Ayan, yung sarap po ng pares ko, masarap na yan. Pangalawang sarap lang yan. Kung gusto mo talaga pinakamasarap, ako ang tikman nyo.
Ano? Today, magre-react tayo sa bagong business na nagba-viral ngayon. Ito ang Diwata Pares Overload. Location, ito po ay nakalocate sa Diokno Boulevard, Pasay. Paano nag-start yung business niyang paresan? Ito ang kwento ni Diwata.
Kalakal lang naman yung hinahanap natin para mabuhay ako. Lahat na, lalaitin ka. Yan yung mga hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko.
Si Diwata daw, nung una, ay isang construction worker. Tapos, dahil nag-pandemic, nawalan siya ng trabaho at nagsimula siya mangalakal, magtinda ng sigarilyo at kape sa mga tabing kalsada. Tapos, meron siyang nakilalang friend na nagsabi sa kanya, what if magtinda ka na lang ng pares?
Sabaw?
Ano yung chicken wings pala?
Ito lang yung masarap yun.
Napakain lang kami dahil doon sa may-ari eh.
Pagkain kasi mas malaki ang kita. So simula nun, nagsimula na si Diwata mag-ipon para makabili ng gamit. At yun nga, tinulungan siya ng friend niya na magluto ng pares.
National Alpas ito eh.
Bawal talaga.
Hindi, dapat binibigay mo posporo. Yung pula yung dulo.
At yun nga, sa malungkot na pangyayari, yung kaibigan ni Diwata ay namatay. At yung pagluluto ng pares na masarap, yung recipe nito, ay siyang pinamana sa kanya. At si Diwata ay nagpapasalamat sa kanyang friend na pumanaw dahil tinuruan siya ng napakasarap na pares. Ano nga ba ang business ni Diwata? Ang business ni Diwata ay ang tinatawag na lechon kawali pares overload. Ito yung may lechon kawali. Yan, malutong na lechon kawali. At syempre, ang chicharon bulaklak, malutong na chicharon bulaklak. Imimix natin with pares. Ayan. So, yon ang kanyang pinaka lechon kawali overload na talaga naman pag tinikman nyo ay napakasarap.
Napakasarap ng pares mo.
Ayan, yung sarap po ng pares ko, masarap na yan.
Bakit nga ba binabalik-balikan ang pagkain na business ni Diwata? Dahil meron siyang pares overload na 70 pesos lang. Yan yung lechon kawali, bulaklak, At saka meron din siyang Pares Overload Meal. Ito yung isang package na meron ka ng Pares Overload, only sabaw, only rice, at meron kang soft drinks. At syempre, pag masarap ang pagkain mo, dadami ang iyong customers. At ang mga customers ni Diwata sa kanyang Pares Overload, andyan na yung mga riders, vloggers, estudyante, at yung iba ay mga taga-opisina pa. Syempre, sabi ni Diwata, halos lahat na daw ng uri ng tao ay kumakain sa kanyang parisan. Mas lalo daw umangat ang benta niya at lalong sumikat ang kanyang parisan dahil nung nagsimula itong maere sa TV at yung iba nabablog sa YouTube at yung iba naman na mga kumakain, ina-upload ito sa Facebook at kaya ito ay naging viral at kumalat na sa social media. At dahil nga sa kanyang kasipagan, focus at determinasyon, at syempre, ang takot sa Diyos at pagmamahal sa Diyos, siya ngayon ay meron ng sariling bahay at meron na rin siyang sariling sasakyan.
Ang galing! Ang galing!
At bukod doon, siya ngayon ay nakakatulong na sa kanyang kapwa. May mga trabador na siyang pinapasahod at nagtatrabaho para sa kani-kanilang pamilya. Ako mga kaponsi, meron din akong negosyo. Ito ang aking tindahan. Yan. Maliit na tindahan. At ito'y kumikita ng hindi naman kalakihan. Pero ako'y proud kasi ito'y pinaghihirapan namin ng aming asawa. At kayo mga kaponsi, kung meron kayong trabaho ngayon o meron kayong business ngayon, ang mahalaga ay pinapahalagaan natin. At huwag natin isipin yung mga pagbabash yan, kasi hindi makakatulong sa atin yan. Hayaan lang natin sila, basta magtrabaho lang tayo at mag-focus tayo sa ating goal para mapalaki ang ating negosyo. Kung pagkain man yan at kung ano pa man yan, ang mahalaga, di ka tumatapak sa ibang tao, di mo sila na tatapakan. At ang mahalaga ay may takot ka sa Diyos. At pagka umasenso ka na, magpasalamat ka at tumulong ka rin sa inyong kapwa. Yun ang pinakamaganda.
Sa lahat naman ng trabaho nakakapagod, pero kailangan talaga hindi tayo susuko. Kailangan talaga ituloy lang natin kasi kung susuko tayo, wala tayong mapapala. Ang kailangan lang gawin natin, talagang sipagan lang natin ng siguro triple na sipag. Kasi kung hindi ka magsisipag, hindi mo maibili lahat ng gusto mo. So yun lang. Maraming salamat sa Panginoon dahil hindi niya ako pinabayaan talaga.